Yung nakakaalam nung nangyari.
Oo.
Sila yung nakakaalam nung napag-usapan.
Oo.
Kung may mali doon, kung yung naisulat sa enrolled bill ay mali at hindi tugma sa napag-usapan nila, sila dapat yung unang umalma. Una, bakit sila umaalma? Ngayon lang. Tanong naman natin. Mas maganda, kahit sa atin, mabibinipisyohan tayo, kung bago na ratipikahan niya, nakita na nila, ano, nakita ni Ungab, ni Congressman Ungab. May blanco to, kasi na-ratify. Diba? I-raise mo na yung issue. May privilege speech ka na. Bakit may blanco to? Paparatify niyo sa amin, may blanco to.
Oo.
O, di mas maganda. Mas maganda yung laban. Di ba? Walang iisipin na after, at least at the time, mga kakbid, mga kayubi, wala pang enrolled bill.
Oo.
Kasi ina-ratify pa lang eh. Sa tanong natin, nung niratify pa to sa plenary session, nasaan siya?
Oo.
Di ba? Nasaan siya? Nung
Kasi sinasabi niya dito, klarong-klaro na eh. Klarong-klaro na na walang karapatan itong si Congressman Ungab at yung ibang kongresista na nagrereklamo ngayon, tayong taong bayan, tayong mga ordinaryong Pilipino, na wala na tayong karapatan na magreklamo patungkol dyan sa mga nangyayari sa Bicameral Committee meeting dyan sa 2025 budget, mga kababayan. So parang sinasabihan tayo dito ni Attorney Claire, mga kababayan, na hayaan nyo na yan. Parang sinasabihan tayo na let it go. Hayaan nyo na yan kung anong gusto ng mga kongresista dyan, kung anong gagawin nila dyan, kung nanakawin nila yan, ibubulsa nila yan, ipamimigay nila yan, hayaan nyo na yan. O yan yung sinasabi.